Sa unang pagkakataon matapos ang pagkakapaslang kay Ramgen Revilla, nagkaharap ang kanyang inang si Genelyn Magsaysay at ang kanyang kasintahang si Janelle Manahan. Nangyari po yan sa pagpapatuloy ng preliminary investigation sa kaso. Ang hiling ngayon ni Janelle, sampahan na rin ng reklamo ang isa pang kapatid ni Ramgen na si Gail Bautista. Nakatutok si Ian Cruz.
Sa kauna-unahang pagkakataon, humarap sa Parañaque Prosecutor's Office si Janelle Manahan, ang nobya ng pinaslang na si Ramgen Revilla para panumpaan ang kanyang affidavit. Ito rin ang unang paghaharap ni na Janelle at ang ina ni Ramgen na si Genelyn Magsaysay at ilang kapatid ng nobyo. Di nagkibuan ang magkabilang panig. Naroon ang mag-anak ni Genelyn para ihain naman ang rejoinder affidavit ni Mara Bautista, kapatid ni Ramgen at isa sa itinuturing na suspect. Suspect din ang isa pang kapatid na si RJ Bautista.
Sa loob po medyo hindi ko po alam yung mararamdaman ko. Actually po wala akong naramdaman. Okey lang po, basta ako sinasabi ko lang po yung kailangan ko sabihin kanina. Hindi rin nila ako kinakausap, hindi nila ako pinapansin, so
Tinry mo bang mag-hi sa kanila?
Tumitingin din kasi sila sa'kin. So, tinitingnan ko din sila pero walang words.
Nagtatampo po talaga ako sa kanya. Kasi po, masyado na po niya sinisira ang pamilya namin. Dinidiin po niya lahat ng aking mga anak. Sa totoo lang po, ni minsan ay hindi ko nakita ang kanyang ina at ang kanyang ama sa loob ng aking pamamahay. Kaya nagtataka po ako sa ngayon na parang nag-iiba pa po ang mga statement ni Janelle against us.
Nais din ni Janelle na maisama sa reklamong murder at frustrated murder ang isa pang kapatid ni Ramgen na si Gail Bautista at asawa nitong si Hiro Furuyama. Handa raw si Gail na harapin ang reklamo.
All I can say is if they're going to file a case against me without evidence po, I'm gonna consider that as malicious na lang.
Hindi naman po ako nagsasalita ng hindi ako siguradong totoo. Careful po ako sa facts ko kaya kung ano yung nilalabas ko, sigurado ako totoo yun.
Pero para sa ina ni Ramgen, di naman daw ang kanyang anak ang puntirya ng killers, kundi mismong si Janelle.
Actually ho, ang una po talagang binaril at sinabi rin pong paulit-ulit yun ni Janelle na siya ang unang binaril at hindi po ang anak kong si Ramgen. So wala pong murder to para kay Ramgen. Para kay Janelle po yung dalawang bala na tumama sa kanya. At si Ramgen to the rescue na pinagtanggol niya si Janelle at si Ramona ay ayaw niya masaktan.
Gusto ko na lang siya intindihin kasi siyempre medyo mahirap yung sitwasyon niya. Hindi ko rin siya masisisi pero ako hindi ako galit sa kanya.
It doesn't matter whether it's Janelle or it's Ramgen. The fact is that these people conspired to shoot someone or to kill someone in that room on that day.
Naghain din ng kanilang rejoinder affidavit ang mga suspect na sina Glaiza Vista at Norwin de la Cruz, pati na ang mga saksing sina Ruel Puson at Sheridan Embat. Si Ryan Pastera na itinuturo ni Vista na kumuha muna ng killers, abogado lang ang dumating. Isang urgent motion din ang ihain ng kampo ni Janelle sa DOJ bukas para maisama sa watchlist order ang mag-asawang Furuyama nang di raw sila makipangibang bansa gaya ni Mara.
Okay lang, wala naman kami balak to flee. So, we're gonna face whatever is going to be charged against us. Wala kami.
Dahil sa panibagong reklamo sa mag-asawang Furuyama, di pa muna makapaglalabas ng resolusyon ng piskalya ukol sa nasabing reklamo. Ian Cruz, Nakatutok, 24 Oras.